Pa ba na pagkain? Ha? Gusto mo pagkain? Ah, bibili tayo, halika. Halika. Ah, bibili tayo ng pagkain. Guys, bibili tayo ng pagkain ng aso. Meron tayong aso dito na spatan sa may B P I. Habang nagwi-withdraw tayo guys. So, awa naman ako. Malapit siya eh. Wala tayong pagkain. Hanap tayo. Kanin tsaka ulam. <laughs> Ah, sige, di ba? Uh, nag-withdraw tayo sa B P I. Nakatingin siya doon. So, hanap ako ng mabilang na pagkain. Awa naman. Kahit kanin tsaka ulam. Lagyan natin tubig. So, nandito tayo sa kalsada guys. You know. Ayun lang. Wait lang. Bili guys. Bili tayo ng kanin tsaka ulam nila. Manok na lang. Chicken na lang siguro isa. Tsaka kanin. Tingnan natin kung may kanin sila. Boss, may kanin kayo, tol? Ah, isa lang pre, tsaka ano. Pasama na lang ng isang manok. Isang hiwa ng manok. Isang kanin pre, tsaka ano. Isang hiwa ng manok. Bawal may aso din. Kaya lang. Meron ka ba? <laughs> Ah, wag. Eh, kawawa naman lumapit sa atin doon eh. Walang ano, makakainin lang natin. Ayan, dito sa Andok's. Thank you, bros. Thank you, thank you. Guys, nakabili na tayo <laughs> ng ano. Yan na guys, oh. Wala, Andok's lang to, tsaka ano. Kasi awa ko sa aso, dungis siya nga eh. Kung di lang iuwi, eh, iuwi ko na yun. Ayan, tingnan natin guys, ah. Nandun lang yung nag-aantay. Medyo malayo-layo rin dito yung ano, B P I. Naglakad pa ako. Wait lang, wait lang natin guys. Um, mapagmahal talaga tayo sa mga hayop eh. Para mahalin din tayo kasi minsan hayop din tayo eh. Joke lang. So yun guys, babalikan natin yung aso kung nasaan na siya. Ayun. So nandun pa yung aso guys oh. Ayun oh. Wala lang siyang, ay cup. Natin tubig. Wala tayong cup dito guys oh. Yung cup na lang. Dito na lang natin lagay yung cup. Ayan guys oh, sa cup. Ayun natin. Ayan oh. Ayan siya guys oh. Galing ako dyan kanina. Halika na. Kakain ka na. Halika na. Kakain ka. Gutom ka na no.
Ano binili mo?
Um, Andok's ka pa ha.
Wow.
Hmm, isang manok. Yun.
Wag mo na hawakan ng
Huwag na, dito na lang. Ilabas natin.
Hindi niya makagat. Parang wala siyang ngipin. Mainit ba? Mainit? Ha? Dapat hinimay mo. O kaya pinatalad mo, pinatilad mo ng maliliit. Yung ano, pachop-chop.
Chuchu!
Sarap.
Yan tubig.
Sarap. Ha? Sarap. Cute ka eh. Sarap.
Ano nangyari sa kanya?
<laughs> Diba? Sarap. Paantok ka pa. Water. Drink the water. Ito ba? Ito ba kumakain? Kawawa na na.